Hindi daw nagtagumpay etong si Lucring. Yan po kasi ang bansag ng mga loyalista ngayon kay Sara Duterte. Hindi daw siya nagtagumpay. Saan? Alam niyo naman si Lucring or si Sara Duterte, ano ho? Sabi nga ng mga kongresista, ang pinakamalaking problema niya ay hindi dahil hindi nasunod yung kagustuhan niya. She didn't get it her way nga daw. Kaya nagkakaganyan yan. Pero wala naman daw talagang ipinaglalaban yan para sa public welfare or para sa kapakanan ng mga kababayan natin. Yun ang totoo. Ay abay mantakin mo, sandali ah, kung ito po ay chismis lang na itong mga loyalista, siguro deserve din ni Sara Duterte na maranasan yung ganito. Dahil yung mga DDS po, matindi yan gumawa ng kalokohan. Matindi walang hiyain ang nasa Malacanang. Katulad ng pagwawalang hiya rin ng mga diehard na yan kay Atty. Leni Robredo at kay dating Senator De Lima. So, kung ito ay fake, kung ito ay gawa-gawa lang na itong mga loyalista, deserve, ulitin ko ni Sara Duterte. Yun nga, para maranasan niya rin yung gawain ng mga diehard. Malala ang mga diehard. Sobrang lala po ang mga diehard. Lalo na po yung mga nasa social media. At lahat po ng mga yan ay bayaran. Ibig kong sabihin, trabaho nila yung presence nila sa social media. So wala silang magandang purpose. Wala silang advocacy na sinishare or passion na sinishare sa mga kababayan natin. Being in the social media. Naandyan sila dahil wala silang choice at hindi nila kayang lumaban ng patas sa kanilang mga propesyon. Kaya minabuti na magpagamit sa mga politiko katulad niya ng mga Duterte. Eto na. Ngayon ko daw na-realize na kung hindi matinong lalaki etong si PBBM, tiyak may relasyon na sila ni Lucring. Dahil si Lucring pala ang gumagawa ng move para magustuhan siya. Balita na rin na marami na nga daw etong si Lucring na mga naging or parang nag-attempt na na bingwitin si Ganere, si Ganere. Marami na pong nabalita kasi. Kahit yung basketball player na nanuntok, yun daw ay nabingwit, yun daw ay boylet na itong si Lucring. Yan naman ay nababasa natin lahat. Ano ho? So uulitin ko lang, gusto ko lang ulitin na pag etong mga ito ay fake news naman talaga, or kung hindi naman talaga totoo itong mga ito, ano kayang pakiramdam ng isang Sara Duterte na ganito na or yung ginagawa ng mga taga-suporta niya ay ginagawa na niya ngayon or ginagawa na sa kanya ngayon ng mga taga-suporta naman ni BBM? Masaklap.
Hindi daw siya nagustuhan. Kaya lang, loyal kasi etong si PBBM. Yun naman eh. Yun naman ang maganda dyan dahil minsan hindi naman natin narinig na oy, si ganun may babae. Si BBM, PBBM. Di ba wala naman? Kaya ngayon galit na galit daw nga etong si Lucring kay PBBM dahil hindi siya pinatulan nito. Masaklap. So para sa mga loyalista, walang problema na minsan ay gawin nyo yung ginagawa <laughs> ng mga diehard sa nasa Malacanang. Pero huwag niyong lagpasan kasi mas lalo kayong or higitan. Huwag niyo pong higitan ang kawalang hiyaan ng mga DDS. Good luck.